Kaya pala lumakas ang bagyo. Ikaw pala ang dahilan bakit ano lumakas ang bagyo.
Ba't?
Balita ko kumanta ka daw kagabi. Ano yung kinanta mo kagabi?
Ha? Ha? Mga ibon, lilipad, mga isda, nanangoy, ope, talod.
Ano yun? Na bagyo? An- anong naunang bagyo?
Ha? Ah, una, resting, sunod naman, bag, bago dinting.
Oh.
Malakas ang, malakas ang ulan, malakas hangin, Pilipinas, baba na, la, pa, lahat ng, lahat ng bahay, lulubog, baha.
Ano yung sinabi mong kambal yung bagyong dumating?
Yung Dante, yung bago yung Dante, una tirating, umalis na, wata, ah, China.
Sana? Nasa China na.
Umating na si, si Dante, papasok na yun. Si, si Dante, malakas ang bagyo, malakas, malakas ang hangin, malakas ang ulan. Nari, di, di ba si, si Dante, iipot ng lakas.
Oh.
Tapos, oh, marami tayong lakas. Pati lahat ng bahay, lulubog ang baha.
Eh, hindi pwede yun. Manalangin ka.
Ha?
Manalangin ka.
Uy, pati, pati yung bahay mong bank, yung bahay mong Ma- Makate, lulubog ang bahay, baha.
Oh. Loko-loko.
Oh, dito, yung dito yung bahay ng Jarangke, bo, lulubog ang bahay, hindi.
Hindi, hindi pwede yun. Hindi.
Hindi.
Mm.
Bakit mababatatin?
Mabait tayo eh.
Mabag tayo.
Mm.
<laughs> Sasabihin ko si Dante, bay, bay ko Dante.
Sino? Oh.
Eh, yung bahay ni Jarangke, <laughs> huwag mo lulubog ang baha. Ito ko, yung ah, bahay ko Dante, lulubog ang baha, lulubog, lulubog mo, ibang bansa. Lahat ng, lahat ng ibang, lahat ng ibang bansa, puro baha lahat.
Hindi pwede. Bad din yun.
<laughs> Bakit?
Oo. Dapat manalangin ka na wag mo wag nang wag nang malakas.
Ah.
Doon mo na lang ibagsak sa dagat, yung walang tao.
Si, <laughs> babasta kong uh, tatak, walang tao.
Mhm.
Tabigan ko si, si Dante yung bahay ko eh.
Oo, oo, oo. Manal oh, manalangin ka sa Panginoon.
Tabigan ko yun eh. Hindi, tutunod sa akin yun eh. Dante, lahat ng ba, mulan, malas angin, yung babastak sa dagat, para yung lahat ng bahay, walang baha, para hindi tayo hirapan. Tama.
Oo.
Oh, para yung bahay hindi na lulubog. Ah.
Kasi pag maraming nabaha, ay marami kang bubuhating bigas.
<laughs> lahat ng bigas, tapos,
Oo. Ayun na yun ang trabaho natin eh.
na, na, na,
Kunwari, pag yung sinasabi mo na lahat ng bahay, baha, ay sige. Araw-araw tayo magbubuhat ng bigas kasama kami.
ta- tapos, tapos,
Tapos malulubog ka pa ulit sa tubig. Gusto mo yan?
tapos, hindi po.
Oo.
Tapos, tapos, nare, nare masipag ko, ng duwa tong sa sakong bigas, tala sahod ko, malaki.
Walang sahod.
Yung duwa tong bigas walang sahod.
Eh, hindi, at least nakatulong ka.
Patulong ako.
Oo, sa mga ano, ikaw may kasalanan na gusto mo mabaha yung mga bahay, di magbubuhat ka ng bigas. Hanggang dito yung tubig, kagaya ng pinuntahan natin.
At sabi ng Dante, at sabi ng bahay ko Dante, sasalita yun, sabi.
Oo. Oo. Vandam, magbuhat ka na magbuhat ng bigas, dadalhin mo sa mga binaha ko.
Ganun yun.
Oo, sasabihin niya sa'yo.
Tara, tatabi ko bago, bagong, bagong Dante, babasta sa dagat. Oh, hindi dito, sa atin.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Oh.
Kasi kawawa yung mga tao.
Bakit? Lahat ng, lahat ng tao, mar- marami hingi ng tulong? Pati, pati lahat ng tao, aatang hingi, aatang tulong, lahat ng tao, ah, baha.
Oo, bibigyan natin.
Ha?
Hindi naman si hindi naman sila umaasa.
Ano yun?
Kasi yung bagyo, hindi nila hindi natin alam na dumat na parating or ganun yung magiging sitwasyon na mataas yung tubig.
<laughs> Ibig sabihin, yung, hindi, ibig sabihin, ibig sabihin, yung, ang tawag ko, nari, ah, um, ba, ba, bahay mayaman, na ba, tutulungan natin.
Kaya pag bumaha ulit, na sinasabi mo, marami kang bubuhating bigas. Ay, oo, kung kaya natin, lumusong ulit sa baha.
Nari, nari, yung, ti, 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 Bong Michael, bahay ni Bong Michael, na ba, tutulungan natin, Bong Michael.
Gusto mo lulusong ka ulit sa baha. Alam ko, Marte ka eh. Hindi, mayaman na yun.
Sino?
Bongbong Marcos. Presidente natin yun eh.
Hindi, tulungan natin si Bong Michael. Tatay yung bahay niyan, nalubog ang baha. Tulungan natin. O, Pay, pay, pay tayo. Nga, payag ako. Tutulungan ko si Bong Michael na baha, mayaman tayo.
Eh, eh, maraming natulong doon sa kanya. Yung tutulungan na lang natin, yung mga mahihirap ang buhay.
Ba- Pati si Bong, si, pati si, tawawan naman si Bong Michael yung bahay niya, lulubog ang baha. Dapat tulungan natin. Bigyan natin sa sakong biga. Dos eh. Tawawan naman. Oh, payag ako eh.
Pwede. Pwede, pero mas maraming, mas marami siyang alalay doon.
Sino? Alala ni Bong Michael? Ilan alala ni Bong Michael?
Oo. Milyon, trilyon.
Binyo, rinyon.
Mm.
Hanapin ni Bong Michael, mga alalay niya, hanapin niya.
Oh, ay, samahan ninyo ko, ilipat natin yung bahay ko.
Mga, mga alalay ni Bong Michael, usutan na lahat. Yung bahay ni Bong Michael, ang dikit eh.
Mm. Eh, hindi, bubuhatin nila. Marami yun, trilyon yung tauhan niya.
Hmm, mga tawa niya, pu- puro sindalo, sindalo, puli, halo-halo, rinyo na tawa niya.
Mm. Mm. Yung, tutul oh, yung tutulungan na lang natin ng bigas, Vandam, yung mga mahihirap. Dadala mo ng bigas isa-isa. Kagaya ng ginawa natin ng isang araw.
Pa paano tayo Bong Michael?
Pero natatakot ka lumusong sa tubig.
Hindi, dapat, dapat, dapat si Bong Michael bigyan natin sa sakong bigas.
Oh, sige, ikaw, oh, papayag.
Papayag Ano?
Dala mo na lang para matapos na ni Bongbong Marcos.
Ano, tanggapin niya hindi.
Oo, tatanggapin.
Hanapin ni Bong Michael, hanapin, hanapin na sa akin.
Ibigay mo na lang sa mga mahihirap ang buhay, huwag sa akin.
Ba, bakit? Hmm?
Mayaman na ako.
Tapos yung, tas yung pera ni Bong Michael, hindi maubos.
Oo, hindi mo ubos.
Tano, tano pera ni Bong Michael?
Trilyon.
Marami tayong dinto.
Mm, ginto, marami.
Ta, tano, pa, ah, tatay niya, tapos, tano sahod ni Bong Michael?
Kay lolo at kay tatay niya yun. Anong pangalan ng tatay ni Bongbong Marcos?
Ha? Apo Lakay.
Hindi mo alam.
Ang, ang tatay ni Bong Michael, Apo Lakay, Tinyon, ah, Michael, ni Whitey.
Oh, Romualdez.
Hindi, Whitey Michael. Oh.
Pangalan ni, ano, tatay ni Bongbong Marcos, yung naging presidente rin natin.
Ha? Michael Senior.
Oh, yan, Marcos Senior.
Oh, paano nabuta mo?
Hindi ko nabutan, wala pa ako ha. Ikaw, abutan mo?
Sino?
Tatay ni Bongbong Marcos?
Pati, pati ti, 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 ang tawag ti, ti, tinawag Tison.
Yung nakapalagay 100, yung mukha.
Hmm, naabutan mo yan?
At ang si, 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 Nawe na Titon.
Kailan ka pina... Kailan, kailan ka pinanganak? Kung naabutan mo yun, di 100, di 100, ugod-ugod ka na ngayon.
Oh.
Pag naabutan mo yung mga yun.
Ikaw, na- ikaw, ikaw, naputa mo yung ah, tasila.
Hindi ko, hindi ko naabutan yun.
Ah,
Hindi, hindi.
si, ano, ano Bonifacio?
Vandam, Vandam, teka lang, teka lang, teka, teka lang. Ah, Oo, hindi ko naabutan yung, yung dibdib mo.
Naputa mo. Ah, tan, ano?
Yan, di dahan-dahan ka lang magsalita kasi hindi ka makahinga.
Ha?
Yan.
Ha?
Vandam. Balita ko kumanta ka daw kagabi. Anong kinanta mo kagabi?
Ha? Ha? Mga ibon, lilipad, mga isda, nanangoy, ope, talod.
ano yun?
Kaya pala lumakas ang bagyo. Ikaw pala ang dahilan bakit ano lumakas ang bagyo. Ulit.
Ba't nga, hindi ko naintindihan.
Ha?
Ulitin mo, ulitin mo.
Ha? Ha? Mga ibon, lilipad, mga isda, nanangoy, ope, talod.
Ulitin mo yung kan. Ayun. Oo.
Ayan.
Yun.
Ha?
Hindi na magagalit yung bagyo.
Oh, ah, ano, Patibe, ikaw, bubuki kang taong bayan.
Oo. Bakit ako bubugbugin?
Hindi yung taong bayan, bubusarato ka. Ano sabi mo, taong bayan, bubusarato ka. Ano sabi mo?
Bakit ako bubugbugin?
Hindi, na yung mga, mga taong bayan, galit tayo.
Oh, ginagawa yun sa mga taong hindi maganda yung ugali, yung hindi nasunod sa mga nanay at tatay nila, binubugbog ng taong bayan.
Sino? Eh, <laughs> napupug taong bayan, hindi na sunod.
Mm, pag ikaw hindi nasagot, ay pag ikaw pag sumasaway ka, yun ginagawa yun.
Pati, pati ka, Bitibe, nung Rabi Boy, takot ka. Rabi Boy, ikaw.
Vandam, tawag ka.
Rabi Boy, takot ka hindi. Rabi Boy, bata mo, takot ka.
Tawag ka, da, tawag, Vandam, tawag ka ng Daddy Frankie, buhat ka doon ng bigas. Tara, halika na. Tara, buga, buhat, buhat na tayo ng bigas. Tutulong tayo, tutulong tayo sa mga ano, nabaha.
Saan mo dadalhin yan, Vandam?
Tutulong tayo mga, mga, tatay, tutulong tayo mga senior citizen, mga senior citizen, walang bigas, walang, walang, walang pambiling ulam, walang resire. Tutulong, tutulong tayo ba, lulubog ang bahay, namimigay ko tasakong bigas. Diba? Wala talang ulam, ulam na asin, toyo, pantika, <laughs> suka, na yun. Ah, ah, ulam nila, pa, pa, ulam nila, pati toyo, suka, ulam nila, sardinas, tunggik, paipatuna, tuturasuna, patikanto, lakimi, oh, tatlo din.
Magbibigay ka ng grocery.
Ayun. Trilyon ang pera ko. Pero trilyon. Bilyonaryo na ako. Kung nakatan, atang ka, natita kita, aabutan ka ng bigas, dasire. Oh. Oh, tasan tayo. Ito yung pare. Ikaw pusta. Sige pa. Naroon tayo. Ah, pa, pare kayo. Tasan kami dalawa.
Hindi ako pwede mangkasal sa inyo.
Sige. Hindi, dadawin kita pare.
Si Kuya JC na lang o si Sam.
Pwede.
Hmm.
<laughs> wala, wala na alam mo pare. Ikaw may alam mo pare.
Hindi ka pwedeng ikasal kung wala kang piti-pitik.
Meron ako sa patay. Pwede.
Pwede.
Tasan.
Hmm.
Oh.
Tanungin mo siya sa...
Tutulog wala tabi. Ne, ne. Ito mo, tatabi tayo tulog para, para, ma- pa- para tutulog ka. Ah, tat- ah, tutulog ka, tatabi ba ako araw-araw. Oh, Tatabi ko may tulog eh.
No.
Tutulog ka, wala tayong tabi.
Iba gusto mo. Wala pa nga eh. Di mo pa nga alam yan.
Oh, pa, hindi ka pa nga naliligaw.
Tabi mo agad matulog.
Maligaw ka muna.
Mga bata. Di mo pa nga kilala.
Tabi na agad?